Kapansin-pansin na nga na hindi na interesado ang mga Pilipino na manood ng live sa P B A. Halos isang linggo na na magsimula ang kanilang Season forty-eight. Sobrang ganda ng mga laban. Exciting lalo na between Talk and Text, Tropang Giga at Converge na umabot pa sa overtime. Magaling din ang mga import ng bawat mga team, kaya sobrang ganda talaga panoorin ang conference na ito. Pero akin lang pinagtataka ay bakit ganun pa rin kakonti. Kahit matagal nagpahinga ang P B A, ay wala pa rin nanunood ng P B A sa loob ng venue. Marami tuloy tayong tanong na napapaisip tungkol dito. Ano ba yan? Issue ba ito ng ticket? Issue ba ito ng schedule? O talaga bang nawawala na ba ng mga fans ang karamihan ng teams dito sa P B A? At kadalasan, yung mga pinapanood lang ng mga tao, yung mga popular team katulad ng Ginebra, Magnolia at San Miguel na alam naman natin na malalakas talaga na team. Inaabangan lang ba ang semis at finals dahil alam na agad na paulit-ulit lang talaga kung sino ang mga pumapasok dito. Kaya wala nang interest sa mga fans na manood ngayon ng elimination kapag live. Ito ay mga katanungan ng maraming fans na dapat sagutin ng P B A. Sa tinagal-tagal na panahon ng P B A, ay dapat na market na ang mga larong yan. Malapit na nga ito mag fifty years eh, pero no show pa rin ang mga fans sa venue. Sana mabigyan ito ng pansin ni Kume, lalo ng mga taong nanonood ng live. Kahit na siguro marami ang nanonood sa online, na kadalasan nanghihingi pa ng GCash. Kahit marami ding nanonood sa T V, ay hindi lang po dapat yan ang bigyang pansin ng P B A. Iba pa rin ang tao sa loob ng venue ang nakapagbibigay ng gana sa mga player. Kahit tanungin nyo pa na kahit sinong player na maglaro na walang tao, ay talaga naman pong nakakawala ng gana. Itong maraming tao ang nakakadagdag sa excitement ng mga player. Tingin ko ay responsibilidad ng P B A at mga team owners, ng mga governors, at syempre si Kume din, na hindi pwede ang ganitong klaseng liga. Kung titignan nyo ang B-League at Euroleague, kung gaano karami ang tao nila opening pa lang, makikita nyo na kahit di sila mahilig sa basketball ay marami ang nanonood sa kanila ng live. Itong ganitong sitwasyon ay trabaho po ng isang liga na dalhin ang tao sa loob ng venue.
Pagdating sa mga malalaking mga, ah, venues ng basketball dito sa Manila, hindi na ano, hindi na priority yung P B A. Yung M O A Arena raw tsaka Araneta, pag nag-book yung ano, pag nag-book yung P B A, para mas priority pa yung U A A P tsaka P B L, yung Premier Volleyball League, ah.
Oo. Bakit, boss?
Ano, uh, dati, dati pag, uh, nilabas na ng P B A schedule niya, ano na yan, yung M O A, yung Araneta, nag-ano na yan, oh, sa amin na tong game na to, sa amin na tong stretch ng, uh, games na to, lalo na kung Ginebra yan, di ba? Ano na yun, nagbibidding na yun, oh, dito mo nalalagay yan. Ngayon daw, makikita mo yung schedule, Jet. Makikita mo yung schedule ngayon. Asan yung mga games ng P B A ngayon?
Ynares.
Oo.
Ynares.
Antipolo. Oo, PhilSport,
Antipolo.
Pina oo,
PhilSport.
PhilSport.
maliliit yung
Walang game sa M O A.
Wala raw ano, wala raw makuhang schedule sa Araneta Coliseum, walang makuha sa M O A.
Araneta. Oo nga.
Kasi pareho number ano daw sila, third priority sila after third priority sila after nung P B L.
Marami nagsasuggest na bakit hindi lang lagi dalhin sa out of town. Pwede rin yan kung yan po ang makapagbabangon sa hukay sa liga ng P B A. Sobrang lupit kasi ng mga laro ngayon, lalo na't may mga set of rookie na refreshing panoorin. Pero bigyan din sana natin ng pansin ang mga nanonood, hindi lang po sa online o T V coverage. Hindi nyo rin pwedeng sabihin na baka ayaw nang pumunta ng mga tao dahil traffic papunta sa venue. Pero matagal ng problema ang traffic sa Metro Manila. Pero mas marami pa rin ang nanonood kumpara noon kesa ngayon. Sana naman ay pakinggan tayo ng mga namumuno dyan na kahit papaano ay bigyan umano kahit ng konting paraan na magkaroon ng pagbabago ang ating paboritong liga. Tingin nyo guys, ano ang dapat gawing paraan ng P B A para muling bumalik ang mga fans sa mga venue? Comment lang sa baba kung ano ang mga idea nyo tungkol dito. Thanks for watching. Peace!